Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kapitulo dalawampu't apat, versikulo apatnapu't anim hanggang limampu't tatlo. Ngayon ay ipinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng pag-akyat ng ating Panginoon sa kalangitan. At ang ating ebanghelyo ay nagsasabi ng mahalagang misteryo. Sinimulan ni Jesus ang pagpapahayag sa pamamagitan ng pagsasalita patungkol sa kasulatan na kinakailangang maghirap mamatay ang Kristo at pagkatapos siya'y muling mabubuhay sa ikatlong araw. At sa kanyang pangalan, ang pagsisisi at kapatawaran ng mga kasalanan ay dapat ipangaral sa lahat ng bansa magmula sa Jerusalem. Ibinigay ni Hesukristo ang totoong dahilan kung bakit kailangan niyang pumasok sa misteryo Pascual. Ito ay upang anyayahan ang sangkatauhan sa pagsisisi at pagtalikod sa kasalanan at sa ganun ding paraan ay maranasan ang kapatawaran ng Diyos. At mahalaga ang misyon ng mga alagad. Kailangang ipaalam ito sa lahat ng bansa. Ipahayag sa lahat ng tao. At bakit kaya ito ang utos ng ating Panginoon? Sapagkat sa pagdiriwang ng pag-akyat ng ating Panginoon sa kalangitan, isa lamang ang ibig niyang sabihin na ang taong nabubuhay sa kasalanan ay isang taong para bang sarado ang langit sa kanyang kasaysayan. At kung ang buhay ng isang tao ay isang buhay kung saan ang langit ay nakapinid, nakasarado, ang taong ito ay maaaring mabuhay sa impyerno.
Ang kalangitan at ang impyerno sa pagtuturo ng simbahan ay hindi mga lugar, kung hindi mga kalagayan. Kalagayan ng pag-iral ng tao. Kalagayan ng kaluluwa. Kaya nga itinuturo ng ating simbahan mula sa bibig ng ating Panginoong Hesukristo na ang buhay na walang hanggan ng kalangitan ay maaari nang magsimula sa daigdig na ito. Ngunit gayon din ang impyerno. Kaya nga ang pagpapatawad sa kasalanan ay katulad ng pagbubukas ng kulungan upang ang mga tao na ang buhay ay parabang sinusunog sa magpasawalang hanggang kaparusahan ay makalaya, humakbang palabas. At sa ebanghelyong ito, makikita natin na si Jesus ay umakyat sa langit habang iginagawad ang pagbabasbas. Ang ibig sabihin, hindi tayo nilikha ng Diyos upang manatili sa kulungan ng kaparusahan. Hindi tayo nilikha ng Diyos upang parusahan dahil sa ating mga kasalanan. Ang kaparusahan ay kinuha ng Panginoon sa kanyang katawan noong namatay siya sa krus. At nung muli siyang nabuhay, nais niyang ipagkaloob sa atin ang buhay ng Diyos. At ang buhay ng Diyos ay buhay ng kalangitan. Kaya nga ibinubukas sa araw na ito para sa atin ang kalangitan. Ang totoong patutunguhan ng ating paglalakbay dito sa daigdig ay ang langit na pangwalang hanggang tahanan ng mga taong pinatawad, inibig ng ating Panginoon. Tayo ngayon ay magalak dahil mayroon tayong patutunguhan. Maari nating maranasan ang langit sa daigdig na ito. Higit sa lahat, tayo ay inaanyayahang maglakbay patungo sa ating tahanan na pangwalang hanggan kasama ni Jesus at ng ating Diyos sa kalangitan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.